Hello, what's up mga ka-babes? Pasensya na, magandang boses ni Ate Babes ngayon. At ang maganda ngayon ay nandito tayo sa Marinduque. Ayan, alam mo mga ka-babes, nagtataka lang ako, ano? Ang lugar po ito ay ang Magapuwa sa Marinduque. At ito ang Magapuwa River. Yan po, ayan. Maganda mga ka-babes. Dito sa umaga ay malamig at makikita nyo ang lugar na yun, nagpa-fog pa siya, no? Samantalang sa Manila mga kababes, pag ganitong oras, sobrang init ang inyong mararamdaman. Dito, yun o, may fog. At kailangan mong mag-jacket kapag nililigo ka. Ayan mga kababes, nandito po ang inyong ate sa Marinduque. Pasensya na po dahil maganda ang boses ng Ate Babes ngayon. Medyo mayroon po tayong hindi magandang pakiramdam ng mga nakaraang araw. Kaya naman hindi tayo nakakapag-live dahil nawalan po ng boses si Ate Babes. Ayun, magpapahinga tayo dito sa probinsya para makarecover yung ating body, no? Medyo okay na po dahil medyo may lumalabas ng boses kahit pa paano kay Ate Babes. Kaya naman tuloy lang ang buhay. Magandang buhay mga kababes. Good morning at sana samahan niyo ako sa aking bakasyon dito sa Marinduque. More videos tayo mga kababes dahil medyo namahinga tayo ng mga nakaraang araw. Wala tayong live, wala tayong uploads. So, samahan niyo pa ang inyong ate dito sa Marinduque Province. Dito po ang aking probinsya. Ayan mga kababes. Ayan po, kita niyo, nagpa-fog. Ibig sabihin, malamig mga kababes at giniginaw po talaga ang inyong ate babes. <laughs> Maganda po dito sa umaga. Ewan ko lang pagdating ng tanghali, no? Tingnan po ninyo ang ilog. Ang ilog pong ito mga kababes, ha, mantakin ninyo ang ilog na to kapag malakas talaga ang ulan at baha dito sa Marinduque, napupuno po ang ilog na yan hanggang dito. Hanggang dito, umaapaw ang Magapuwa Bridge hanggang dito sa lugar na kinatatayuan ko mga kababes. Ayan. Dami ng mga, ano ba to? Coconut tree. O puno ng niyog na nakatumba sa ilog. Siguro, mga bakas ng baha nagdaan mga kababes. Ayan, ito po ay ang Mogpog Marinduque at ang susunod po ay ang aming lugar, ang Santa Cruz Marinduque, kung saan din po nakatira ang iyong ate Babes. Ang sarap dito mga kababes, ang saya. Medyo nag-stroll-stroll tayo ng konti dito dahil maganda yung lugar. At ayan ang sunrise. Ang ganda ng sunrise mga kababes. Yung sunrise na samahan ng fog. Ayan mga kababes, pasensya na. Medyo maganda talaga ang boses ni Ate Babes kaya hindi ko lang sana magkaroon ng malakas na boses, no?
Sama na natin ang exercise. <laughs> Maagang exercise, mga kababes. Wow! I love the view, mga kababes. Babes, samahan niyo po ang inyong ate dito sa Marinduque. Ganda ng sunrise, mga babes. From here, siguro mga less than 1 hour na po ang sa amin. Siguro mga 30 minutes na lang nasa amin na kami. Yan. Galing po kami ng pier. Sinundo kami ng pamangkin namin, pamangkin ko. Galing kami sa Maynila. Night trip po kami ngayon, mga kababes. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kababes. At sana po ay samahan ninyo ang ate dito sa Marinduque Vacation 2025. God bless and I love you all.